Naka ano na siya, naka bar spar na siya mga katrabaho. Ayan. Ang ganda oh. Yung mga kuryente natin ninakaw nila mga katrabaho, pinag-ihilan nila yung lahat ng mga kuryente dito sa labas, no? Tsaka ay sa ibaba. Puti yung sa taas hindi naman nila kinuha. Ngayon bali i-check lahat natin yung mga wire na nawala o yung mga ano papalitan. Pati yun. Tsaka marami ding naging damage yung bahay na to dahil matagal nga siyang hindi na nagawa mga katrabaho, no? Okay mga anak, aalis muna yung daddy. Maghahanap buhay na naman. Kaninang umaga ay lagari na naman ako dito sa Arayat. Tatlo yung linagarian ko na naman. Isa sa Paralaya, isa sa Gatchawin, isa sa Plasang Luma. Ayun ang iniikutan ko na. O, kiss mo muna ako bago ako umalis. Dali.
Okay, kiss mo.
O, ako naman. O, dali. Ayun ba? Sarap naman ang kiss ng anak kong bunso. O, alis ako ha. Punta naman ako ngayong gabi ay Tarlac. Pero uuwi din ako mamaya, ha?
Pasalubong papa.
Ah, okay. Wala akong pasalubo.
Pasalubong papa.
O, kiss mo muli ulit ko. Hmm. Dali.
Ay, wala pasalubong yan.
O, kiss mo na ako uli, uli. O, kiss. Ayun, kiss. Ang sarap-sarap naman. O, bye-bye na, ha? Babiyahin mo na si Daddy. Punta muna ng Capas Tarlac. Na, okay, bye-bye. Kaya magtatrabaho ako, hindi ka pwede sumama. Na, alis muna si Daddy, ha? O, ayan, o. Bye-bye. Na, punta muna ako Tarlac. Maghahanap buhay tayo. Para may panggatas ka. Na. O, sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Ay, kawawa naman si baby. Hindi pwede, alis ako. O, tara, hatid mo ako. Doon sa baba. Na? O, tara, tara. Ano? Baba, no? Alis si Papa. O, kiss mo muna ako bago tayo alis. Sige na. Kiss. O, o, kiss. Isa ba? O, flying kiss mo muna ako. Dali, flying kiss mo na. Ayun, ang galing-galing naman ni Priya. O, paano yung galit? Paano daw yung galit? Paano? Oo, oh, yung galit daw, paano? Paano daw yung galit? O, alis muna ako, no? O, maiwan ka na, no? Na?
Babuboy.
Alis ako, pupunta ako ng Tarlac. Tatrabaho muna ako, puntahan ko yung mga nagtatrabaho natin doon. Bibisitahin natin, maghahanap buhay muna tayo, ha?
Na, ah, sige na, alis na ako ha. Iwan ka na lang muna kay nanay, no? Uy, may bumili ng walis. Okay, no? Ayan, oh, dito ka muna. Bababay muna ako, no? Ayan, oh. Anay, oh. Tutugi ka na ako.
Dito kibo.
Hmm, takot tarlak, oh.
Palaketa.
Ayan, oh. Iwan ka na. O, dali. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bakit? Umiiyak ko.
Ayun. Gusto lang niyang bumaba, eh. O, sige, alis na ako. Ayan, mga katrabaho. Ayan, magandang hapon. Nandito na po tayo sa Regina Homes. Ayan, ah, sisilipin natin uli yung ating pinapagawang gate, mga katrabaho. Ayan, napakaganda naman, no? Ayan, simple lang naman siya, mga katrabaho. Ayan, para makita ninyo yung ating pinapagawang gate, mga katrabaho, sa kanila. Ayan. Tapos punta tayo dun sa kabila, yung ginagawa ring ano, uh, pergola, no? At least makikita yung mga pinapagawa natin dito. Okay. Yan, bali dito yung ikakabit, mga katrabaho. Ito, may mga nakalagay na rin na yung grills. Ayan. No. Ayan, napakaganda na. Simple lang naman yung nagawa natin dito. Ayan. Ayan. Nandito na tayo, mga katrabaho. Ayan, natapos na. No? <clears throat> Ayan, naka ano na siya, naka bar spar na siya, mga katrabaho. Ayan. Ang ganda, oh. Okay. I-track tayo para makita natin dun sa taas, mga katrabaho. Ayun yung nagawa, oh, parang kahoy na kahoy siya, no? Ang ganda, oh.
Ayan, oh. Oh. Mike! At siya po yung Mike. Mike! Oh! Sinali ka nga gypsum board! Na? Ayan, tingnan natin yung ating project. O, yun, ito. Ayos na, oh. Maganda na siya, mga katrabaho. Ito, parang kahoy na kahoy talaga, oh. Ganda nung pagkakadali ni Boss, ano? Boss Mel, oh. Ayan, oh. Oh! Salamat, tsura yo. Oo.
Wala, sabi, sabi ko yung pare ko, tinuli mo na rin bata.
Sabi namin. Nag-usap na kami na magtatrabaho muna ako ron. Dahil,
Ano, tinuli na rin bata.
hindi, asisilan data na.
Tayo.
Subusan di arm, barinahan niya pa kanyo, no? Katamilob lang ang kuryente, no? Gabi, mga katrabaho, eh, hindi na po tayo nakauwi, no? Dito na lang muna tayo natulog sa kwarto dito kay Boss Mike. Ayan, naka-aircon pa tayo. Ayan, no? Mga katrabaho. Tapos manunod pa tayo ng T V, mga katrabaho. Ayan, oh. Papakita ko lang, ito yung higaan ko. Napakaganda, oh. Parang nasa hotel ako, mga katrabaho. Pag nagpupunta ako rito, ito yung pinaka-kwarto ko dito. Dito yung tinutulugan, no? Ayan, napakasarap man dito matulog.
Ayan, good morning mga katrabaho. Ayan, na uh, gising na po tayo, no? Ayan, uh, magandang umaga. Ayan, uh, gising po tayo. Ang oras natin ay mag-aalas sais na. Ayan, bago po tayo umalis ay ligpitin muna natin yung ating pinagtulugan, mga katrabaho. Ayan, nagising tayo maaga at uh, naghilamos na para uwi na po tayo sa Arayat, no?
Eh, tan muna natin yung mga pintor natin dito at saka welder para makausap natin or makapagbigay ulit tayo ng paalala sa kanila. Good morning! Sarap ng ulam ah. Itlog. Oh, good morning ah. Tayo na. Nasaan ba si Remy? Ayan, no, mga katrabaho, ito yung bonsai ni Mike, no? Yan, napakaganda dahil naka ano na, uh, pinalandscape niya itong sa harap niya. Ayan, napakamahal ng mga bonsai na yan, oh. Lahat ng ano niya, bonsai dito. Yung display niya ngayon dito sa harap, no? Mga naka ano niya, tanim. Hmm. Itong blueberry, ayun, no, meron na siyang ano, may bunga siya mga katrabaho. Hmm. Ayan, oh.
Kung kaya pa Malveric.
Ah, may pipitas tayo ng blueberry. Akyat tayo sa puno mga katrabaho. Yan, oh. Ito, oh, pipitas tayo. Dito sa ibaba. Ayun. Di kaya uudyo na ano ko, baka. Ayan, oh. Tara. Ang ganda ng mga ano, ah, uh, tawag dito, bonsai, no? Alam, talagang napakalaki ng puno nito. Hmm. Pero matanda na yan, ilang taon na rin yan. Mga bonsai na yan. Ha? Ilang years na kaya to? Hmm. Di ano? Okay tayo. Okay, tira sa puno. Dito tayo sa malilim. Ito pa.
Tara. Okay, akyat muna kami para masukatan ko uli yung yero. Yung yero. Ah, pag sinipag ako mamaya ay ano ako. Ay, bili ako ng ano, ano ulit. Tanong mo nga kay Mel mamaya, ay ko tam, no, kung kaya pang ano to, ipag-grind natin ulit tapos sa mo kung kaya nga bulin. No?
Retouch.
Retouch. Halata kasi rito, tene kasi di kasi pinaka-grind monyok. Naningonyo kayo. Tara, sukatan natin. Okay. one seventy-five, no? Layo mo rin. Ito na lang tayo. Labas. Ah. Lima. Limang yero. Tapos yung hardiflex niyan. Oh, yung kana akong bar level, daling ko na nga to. Tignan mo, naka, ano na naman dito. Nagawa na namang bakal. Kalawang na. Ayan. Ayan, kwentahin natin yung ano, hardiflex kung ilang piraso. Ito yung nasabi ko, pabarena mo na doon kay ano, kay Onyok pag ganyan. Tapos masilyahan na lang nila ano, tsaka yun. Kasi dugtong mo na rito. Habaan pa ng konti ito. No. Di baling dito na tayo magputol, tsaka yun. Para sigurado na lang. Hmm. Ayan, ang ganda ng pergola natin, no? Parang kahoy na kahoy talaga. Anong masasabi mo sa ginawa ni Mel? Ha? Ano? Ha? Ano bang masasabi mo sa mga ano ni Mel, yung mga trabaho niya? Ayos. Sa ilalim ano lang, medyo light siyang konti. Ganda ng ano ng araw ngayon, mga katrabaho.
Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Nandito tayo ulit sa Plasang Luma dito sa Pidela. Ayan, nag-check sila ng mga wire natin dahil ano to, dahil matagal siyang nahinto. Ngayon, uh, ituloy na na naman natin yung paggagawa rito mga katrabaho. Kumbaga, tatrabahuin uli, no? Ayan. Ito yung pinakaharap niya mga katrabaho. Ayan, napakalaking bahay na yan, oh. Tapos ito, uh, ano natin dito, pa... Bali, nagre-rewiring tayo ulit mga katrabaho dahil yung nga yun, sabi ko nga po sa inyo, uh, na ano yung mga kuryente natin, ninakaw nila mga katrabaho, pinag-ihilan nila yung lahat ng mga kuryente dito sa labas, no? Tsaka ay sa ibaba. Puti yung sa taas, hindi naman nila kinuha. Ngayon, bali, i-check lahat natin yung mga wire na nawala o yung mga ano, papalitan. Pati yun. Tsaka marami ding naging damage yung bahay na to dahil matagal nga siyang hindi na nagawa mga katrabaho, no? Ito, marami tayong papalitan. Buti yung pintuan natin napakatibay, hindi siya nasira sa ulan, no, mga katrabaho. Ayan. Ayan, nag-ano na uli ng wire si Kong Alvin. Ano, okay lang ba yung mga wire natin? Na?
Yung short niya, ba no?
Ah, short.
Macam yang bata aja nih, ay.
Hmm.
Tayo.
Saan kaya na ganyan? Dito. Ay, check niya siguro ne.
Kaya tayo.
Ayun na. Ah, baka doon, no? Ah, hanapin ni Kong Alvin yan, yung mga ano, problema. Medyo matatagalan lang siya mag-check mga katrabaho. Ayan, tapos si Jay, gumagawa na siya ng hanging cabinet natin dito sa pinakakusina, mga katrabaho. Ayan. Tapos dito.
Ano rin.
Ayan, dito naman ay nagtatiles naman tayo, mga katrabaho. Okay lang naman yung design niya. Pag naikabit lahat yan. Balo ko kasi, uh, balo kasi inaproba na nung kanita rin, eh. Ano kaya na may kabit.
Kaya pa magkaliwanag kayo ni kanyan, po design na kayo eh.
Tinyang gray kanyang kanya yan eh. Dark gray niya itang kanya, yung kutadya kayo nung burini. Sabi na kasi bahala na ka. Ano. Yan, puntahan ko muna yung ano doon, nagbubuhos. Atay! Patay, sa limang kuya na ganyan, magluma, magpunta ako sa guli kayo. Yung mga tiles natin dito.
Eh, punta muna tayo ng Paralaya doon sa mga... Lagay ko, nagbubuhos na sila ng mga post niyan, mga katrabaho. Puntahan muna natin sila, no? Bisitahin natin sila ngayon. Ito. Ayan, nandito na tayo sa Paralaya, mga katrabaho. Ito, titignan natin yung ginagawa nila. Ayan, uh, patuloy pa rin silang nagtatayo ng mga ano, bakal, no?
Tali na na. Ha? Tali na.
Dala yata na eh.
Wala ano, ano. O, bigyan mo.
Wala na.
Bigyan mo muna. Susunod.
Hmm? Dami.
Bigyan mo muna.